May 27, isang pamilya ang nagbabakasyon sa Portugal. Isang gabi, bigla na lang nawala ang kanilang 3 taong gulang na anak. Ito ang pagsilip natin sa misteryo ni Madeleine McCann. Isang kaso na hanggang ngayon ay bumabagabag sa buong mundo. Okay, simulan natin sa pinakaunang malaking problema na hinarap ng mga investigador. Walang sinuman ang nakakita. As in, zero witnesses. At tong walang nakita, mas malala pa, wala ring malinaw na ebidensya. Alam mo yun, walang iniwang bakas, walang forensic trail na pwedeng sundan, para silang nagsimula sa isang blangkong papel.
Ang tanging naiwan lang, isang bakanteng kama. Yun lang. At yun ang simula ng lahat ng tanong na hanggang ngayon ay wala pa ring sagot.
Pero teka muna, bago natin pasukin yung gabi ng trahedya, balikan natin yung mga araw bago ang lahat. Sino ba ang pamilyang McCann at paano ang isang payapang bakasyon ay nauwi sa isang bangungot?
Ito si Madeleine Beth McCann, 3 taon pa lang. Isipin nyo, isang bibo, masayahing bata galing England, nagbabakasyon lang kasama yung mga magulang niya, sila Gerry at Kate, pati yung kambal niyang kapatid sa Praia da Luz, Portugal. Picture perfect vacation sana, di ba?
So may routine sila tuwing gabi. Magdi-dinner sila sa malapit na restaurant habang yung mga bata tulog sa apartment na hindi nakalock. Tapos every 30 minutes, sasalitan yung magulang na sumilip para i-check kung okay ang lahat. Ilang gabi na nilang ginagawa yon at okay naman. Pero nung gabing yon, doon nagbago ang lahat. At eto na nga, yung sandali kung saan ang isang ordinaryong gabi ng bakasyon ay biglang naging isang global mystery. Alas 10 ng gabi, May 3, 2007. Oras na para si Kate, ang nanay, ang sumilip sa mga bata. Pero ang naabutan niya, yun yung pinakamasamang bangungot ng isang magulang. Sabi niya, bakante ang kama ni Madeleine, bukas yung bintana, at yung kurtina, hinahangin. Grabe. Sa isang iglap, nawala ang anak nila. At mula sa sandaling yon, nagsimula na ang isang grabe, isang global manhunt. Yung atensyon ng buong mundo biglang napunta sa maliit na resort na yon sa Portugal.
Pero ang problema, simula pa lang, sablay na. May nagsabi raw na may nakitang lalaking may buhat na bata, pero malabo yung description. Yung crime scene, hindi na protektahan agad. Biglang dinumog ng media yung buong lugar, naging circus. At sa sobrang gulo, pati yung mga magulang, sila pa yung napaghinalaan. Kumbaga, imbes na maghanap ng sagot, para silang naghahabol ng multo.
At yan ang makikita mo sa lahat ng dyaryo at sa TV noon. Puro akusasyon, puro teorya, walang preno na lalong nagpagulo sa sitwasyon. Kung may isang salitang pwedeng maglarawan sa nangyari sa Praia da Luz, ito yon, gulo. Isang complete chaos. Habang desperado ang pamilya na mahanap si Madeleine, yung mundo naman sa labas parang isang malaking sirko.
Lumipas ang mga buwan na naging mga taon. Pero yung kaso, parang hindi umuusad. Puro dead end, puro tanong na walang sagot. Dito na papasok yung napakahabang imbestigasyon.
Tingnan niyo tong timeline. May 2007, nawala si Madeleine. Mula noon hanggang 2011, libo-libong sighting sa buong mundo. Pero lahat, walang konfirmasyon. Noong 2011, nag-launch ang UK ng sarili nilang imbestigasyon, yung Operation Grange. Tapos, fast forward to 2020, biglang may prime suspect. Pero hanggang ngayon, bukas pa rin ang kaso.
At yung Operation Grange na yan, alam niyo ba kung magkano na ang nagastos? Mahigit 13 milyong pounds. Grabe, no? Isipin niyo yung effort at resources na binuhos para lang sa kasong to. Pero hanggang ngayon, wala pa ring tiyak na sagot.
So sa tagal ng panahon, ang daming teoryang lumabas. Na baka may kumuha lang na estranghero o baka planadong kidnapping. May nagsasabi pa nga na baka aksidente tapos tinago na lang. Ang dami, di ba? Pero eto ang masaklap na katotohanan. Lahat yan, teorya lang. Kasi yung ebidensya, kulang na kulang. Walang kahit anong matibay na pruweba laban kahit kanino.
At eto na yung pinakabagong malaking development. Noong 2020, tinuro nila si Christian Brückner, isang German na may criminal record at nandun din pala sa lugar nung gabing yon. Siya ngayon yung prime suspect. Pero, at ito ang malaking pero ha, hanggang ngayon wala pa ring solid na ebidensya na direktang magdudugtong sa kanya sa pagkawala ni Madeleine. Kaya sa gitna ng lahat ng ito, ng mga teorya, ng mga suspek, ng mga bigong paghahanap, may naiiwan na isang malaking tanong. At higit pa doon, ano ba yung naging epekto ng kasong ito sa ating lahat?
Malaki ang impact nito. Binago nito kung paano natin pag-usapan ang child safety sa buong mundo. Yung mukha ni Madeleine, siguro isa na sa mga pinakakilalang mukha sa kasaysayan. At yung kaso niya, naging simbolo yan ng pag-asa na sana mahanap pa siya. Pero kasabay nito, ng sobrang sakit at kawalan. At syempre nandyan pa rin ang mga magulang niya. Patuloy na naghahanap ng sagot.
At sa huli, pagkatapos ng lahat ng sinabi natin, bumabalik at bumabalik tayo sa isang tanong. Isang tanong na mahigit isang dekada nang walang sagot. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Madeleine McCann?